Ka-winner, ano ang mga signs na immature ang partner mo? Yan ang mema tanong natin ngayong araw na ito. At uh, sa mema tanong na yan, may mga nakimema, kaya ang mama mo makikimema rin. So I only have uh, twenty seconds para magmema sa mema nila. Sabi dito ni Ray Cabs, siya lang ang tama, hindi marunong tumanggap ng kamalian. Naku, kapag ganyan ang partner mo, sabihin mo sa kanya, nobody's a perfect. Perfect ka, perfect ka, perfect ka. Huwag ka masyadong perfect, baka kunin ka ng kalaban ni Lord. <laughs> So yun lang, walang taong perfecto. Mahirap yung ganyan. Feeling, feeling talaga. Feeling perfect. Umabot. Sabi naman dito ni Maria Agnes, silent treatment. Uy, nako, baka gusto lang niya manahimik, hayaan mo na siya. Kung gusto niya manahimik, dun siya sa labas. Pero alam mo, no, wala ako masyadong negative mema dito sa mema ni Maria Agnes kasi may mga tao talaga na para maging okay sila, kailangan nilang manahimik. Pero syempre, maganda rin dapat na napag-uusapan ang mga bagay-bagay kasi nga, pag hindi napag-usapan, dyan lumalala ang problema. Eto naman sabi dito ni May- Mayra Sotnas, palasumbat palagi siya tama. Kahit mali na ginagawa, tama pa rin siya. Ang mema ko dyan, tamaan mo na. <laughs> Total, gusto niya palagi siyang tama. Tamaan mo na ng makatikim. <laughs> Mahirap kalaban yung ganyan, yung palasumbat. Yung after all ng ginagawa niya sa'yo, isusumbat din afterwards. Mahirap yan. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na. Kailangan na bang ihiwalay ang puti sa decolor? Sabi naman dito ni Daryl Diamante Pan Nizales, maliit na misunderstanding, big deal sa kanya. Kaya ayon, lagi na lang nag-aaway sa maliit na bagay. Nako! Eto na lang yan, maliit na butas, lumalaki. Kung anong connection niyan, comment down below, di ko alam. Pero hindi ka winner, no? Talagang ako for me, agreeing-agree ako na kapag ka pinalaki mo yung isang maliit na bagay, immature ka pa kasi marami ka pang energy para mang-away. <laughs> Kasi kapag ka tumatanda ka na, nababawasan na yung energy mo eh. <laughs> Mas magfo-focus ka na lang sa kung ano yung dapat, o, 'di ba? Hindi sa kung ano yung uh, magpapapagod sa'yo. So, yun lang. Ikaw, anong mema mo? Ano ang mga signs na immature ang partner mo? Go! Heart, heart. Until next!